Lap trip ang ginawa ni Dillon sa laban, ginalit si LeBron, mga idol, at si Brooks ang binawian. Laro-laro lang si LBJ, napapiw-piw at smoke-smoke pa sa laban. Away pa nga sila, mga idol, ni Dillon Brooks at napa-too small nga rin yan sa laban. Lakers versus Rockets, two teams na mainit sa kanilang last few games. Both teams 4-1 sa kanilang last 5, magbabanggaan ngayong araw. Let's start agad in the first quarter, 7-0 start para sa home team at si D'Lo at AD ang umiscore dyan. Tapos lap trip pa itong ginawang contest ni Dillon Brooks sa 3-pointer ni LeBron. Todo bigay, mga idol, may pa Air Jordan post pa. Pero matindi nga ang bawi ng Rockets dito, mga idol, 12-4 run ang kanilang pinakawalan to take the lead at hindi pa sila nakakontento dyan at kumuha pa nga ng 10 point lead matapos na uminit nga sila sa kanilang mga 3-pointers. At sa ending natin, down pa din ng 8 points ang Lakers at si LeBron sasabog na ata sa galit after na hindi tawagan ng foul si Brooks sa pagtatapos ng quarter. Second quarter natin, LeBron galit pa din at bumawi nga sa pamagitan ng playmaking kaya't biglang naging 28-26 ang score natin. Timeout tuloy ang Rockets. Matapos niyan, LBJ hindi pa humuhupa ang inis, inararo si Brooks. May pa 3-pointer pa yan, nakasabit pa ng foul at frustrated ngang hindi na-shoot kaya piniw-piw ang left hand, mga idol, may pa smoke-smoke pa with Christian Wood at mukhang nari-injured pa nga ang calf dito, nilabas muna. Ang Rockets bumawi naman kahit papano pero Lakers hindi na nga lumalayo. 40-40 ang score natin with 5 minutes left. At sa ending nga natin, naging Sengun versus LeBron battle, mga idol, pero ang Houston Rockets still holding the lead 55-49 after 2 quarters. Third quarter, LeBron James at Dillon Brooks nagkakainitan na sa laban at na-technical si LeBron nang sikuhin niya itong si Brooks. After niyan, nabuhayan nga itong Lakers ang duo nila AD and LeBron at binawi ngang lamang 60-58. Matapos niyan, naging back and forth ang ating laban pero ang Lakers dito ang may hawak pa rin ng lamang 73-69 dahil unstoppable si AD sa ilalim. Hirap nga ang mga Rockets defenders. Hanggang sa huli, inalagaan ng Lakers ang kanilang lamang at si LeBron, too small daw si Dillon Brooks para sa kanya. Score natin after 3 quarters, 81-75. Fourth quarter natin, the back and forth continues at ang Rockets unti-unti nang nakakadikit dito sa Lakers kaya naman timeout ang home team dito, 88-85 ang score natin with 7 minutes left. Pero LeBron hindi nga pumayag na nakadikit ang Houston kaya't nilayo niyang Lakers muli by 7 points. Ang visiting team naman ang nag-timeout. At matapos yan, Dillon Brooks biglang nabuhay, dalawang 3-pointer ang binigay sa Lakers pero sinagot nga siya ni LeBron ng 5 points niya. At hype nga dyan si LeBron pati na rin ang kanyang anak na si Bronny. At sa huli nga, mga idol, matinding palitan ng clutch baskets ang nangyari from Rockets and Lakers. Pero dahil sa clutch free throws ni LBJ, nanalo na ang LA Lakers.